Boom! Sobrang lakas. Ayan, natakot ako. Akala ko, ma'am, bomba sumabog.
Masakit buka, da ibaguyag ko. Mga wata ko ra baguyag ko, da kaluma ko.
Saan nanggaling ang nag-crash na eroplano? Ilang sandali bago bumagsak ang private plane, ang mga taga-barangay Malatimon nakarinig muna ng malakas na pagsabog.
Boom! Sobrang lakas. Ayan, natakot ako. Akala ko, ma'am, bomba sumabog. Nakita ko na yung pakpak ng plane na nakatapon doon. Naghiwalay-hiwalay yung pakpak ng plane tsaka yung katawan. Tumakbo kami, ma'am. Tinignan namin. Maliit lang yung eroplano. Parang anim or apat lang ang kasya.
Ano po itsura ng mga tao?
Malaking tao. Foreigner. Nakita ko, ma'am, nanginginig pa ako, ma'am, sa takot, ma'am.
Gayunman, pirmi silang nakadistansya.
Kasi natatakot din kami na baka sumabog. Hoy, mamawa to siya, may kambakuko niya.
Nangangamba sila, lalo't ang crash site, ilang metro lang ang layo mula sa mga kabahayan.
Siguro, ma'am, mga 2 meters lang, ma'am, or 1 meters doon sa bahay ng kaibigan ko. Bawal na po pumunta dyan po kasi inimbestigahan.
Ang mga otoridad agad rumisponde.
Sa pagdating ng mga kasamahan natin, hindi na siya umuusok. Nakahiwalay-hiwalay yung ibang parts niya at saka yung even yung mga biktima.
Yung eroplano.
Ang apat na sakay ng eroplano, pare-parehong sinawimpalad.
As of now, wala pa kaming nationality. May instruction rin na wag na lang galawin kasi coming na daw yung rescue team from US troops. Ang ginawa natin doon is limited only to provide security within the vicinity. Yung full na investigation na ginagawa ngayon is in the hand of our troops from the US. Even our policemen, limited lang sa security perimeter kasi ongoing yung search nila.
Dahil sa palayan bumagsak ang eroplano, maswerteng walang sibilyang nadamay. Maliban na lang sa kalabaw ni Baynola na nahagip ng katawan ng bumulusok na private plane. Ang kalabaw namatay.
15 ka metro i kinaugal i plano sa walay ku antu. Nakaulang aku ka da den su ipamantiali ku, da den katawan ku, amaika da den kabu ku, da den kabu ku.
Pero saan ba galing ang eroplanong nag-crash sa Maguindanao del Sur?
Hoy, mamawa kasi may kambatuko niya.
Ayon sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad, ang private aircraft, isang Beechcraft King Air, may body number na N349CA, nakarehistro sa Amerika.
Umalis ho ito ng 2:30 sa Cebu. Nag-file ho ng flight plan naman sa CAAP at inaprobahan naman to dahil yung kanilang air operator nag-comply naman do sa lahat ng requirements.
Kinontrata raw ito, di umano, ng US Department of Defense para magsagawa ng aerial surveillance sa Pilipinas.
The aircraft was providing intelligence surveillance and reconnaissance support at the request of our Philippine allies. The incident occurred during a routine mission in support of U.S.-Philippine security cooperation activities. The cause of the crash is currently under investigation and we have no further details to release at this time.
Ang naturang aircraft namataan pa raw Agosto nitong nakaraang taon sa Puerto Princesa International Airport sa Palawan.
Nakuha po yun nung anak ko po na panganay around August po ng last year. May nag-tag daw sa kanya na Facebook friend niya na nabalitaan niya yung pangyayari at nabanggitan siya na yung airplane na yun, yun yung plane na nakunan niya nung picture nung last year.
Samantala, umaga nitong Biyernes, na-retrieve na ang mga labi ng apat na sakay ng eroplano.
Kinarga nila sa chopper. Ongoing yung search and retrieval ng parts.
Meron po ba kayong sinisisi dun po sa nangyari?
Akong kano ma-plane na ako kana plane buwa. Nalenga tane kane ini buni na kagkero na. Tanggap ko ni rarang kawo ko.
Dahil sa nangyaring plane crash, apektado ngayon ang kabuhayan ng mga magsasaka.
O, gapasangan siro di kabawangan mambo. Di siya makapamantiali ka. Hindi, maputi ate ni na makalimo ko rin ang gana ko niya sa tabang, ma'am.
Yung ating pong US military, insist na sila po yung magbabayad doon sa damage na doon sa kalabaw na namatay po. They commit na kung ano yung worth ng kalabaw is yun din yung monetary amount na ibibigay nila.